Yo, magandang araw po mga kagilang bukid, no. At yan po, nag-ano tayo ng harvest po kami ng gulay. Baka pamimigay po natin ito lahat, no. Bali apat po kami nandito ngayon. Wala si Richard, si Bagobo Vlogger yung kasama ko dito. Yung isang bayaw ko, tapos yung mga pamangkin nila, dalawa. Yan. Yan po. Yung nakaraang araw guys, pinamigay po natin yun. Nasa 50 kilos po na gulay yun, no. Yung okra at saka sitaw, no, pinamimigay po natin sa mga kabahayan, no. At yun. Ang bilis na ubos guys kasi ano, <laughs> walang bayad yun eh, kaya yun, bilis na ubos. Dinala natin doon sa kabilang barangay kasi dito maraming mga gulay na yung mga tao dito kasi halos kadalasan sa mga hanap buhay po, yung mga pananim po nila dito sa bundok ay garden, nagga-garden po halos lahat. Kaya yun, di na po kami namigay dito. Yan. Okra po yung dala natin guys, okra. Yan po. Di na po kami namigay dito. Dinala namin po doon sa kabilang barangay, no, doon sa Barangay Takol, no, Magsaysay, Davao del Sur. Eh, doon sumasabit pa. At ngayon, nag-harvest tayo ulit. Hindi namin naubos mag harvestin guys kasi yun nga, kinulang tayo sa oras, maglalakad pa na papuntang baba, tapos ano ulit, magmumotor pa tayo. Kakarga natin sa sidecar guys, yung sidecar yung gamit natin pang service ngayon. Yun, kakarga natin mamaya. Pupunta dun sa ano, babalik tayo dun sa Barangay Takol, tapos pupunta tayo dun sa Barangay Lipara, no. Barangay Malungon, Magsaysay, Davao del Sur. Doon tayo mamayang gabi. Ayan, doon tayo maghapunan sa yun, sa bahay ng parents po ni Mrs. Yan po, ito po yung kasama ko, sina ano, yung sina ito po sina Jaira tsaka si ano, Rinalyn tsaka si Ate Vince. Ito po. Yan po sila guys. Po yung kasama ko ngayon, no, na nag-harvest. Bali pauwi na po kami guys, hindi kami nakapag-vlog nung nag-harvest kami kasi nagmamadali nga kami. At tipid kasi sa oras, no. Alanganin kasi sa oras yung ano namin, pagpunta dito kasi may mga kaganapan pa kanina doon kaninang umaga. Alas 12 na kami ng tanghali dumating dito. Yan po. Dalawang vacuum po tsaka isang anong tawag dito sa kubag kasi sa ano yan eh, sa dito sa Bisaya, sa kubag. Tapos dalawang vacuum na sitaw. Yung dala ni Jaira, ano yan? Okra din po. Okra.
Po. Ito tayo ngayon. Ang ganda ng view dito guys, lalo na pagkahapon, no. Ayan po. Ano, ang gaganda talaga ng view dito. <clears throat> Ay, may kabayo pa pala dito. Yan. Bayo. Nana, wala pa. Ah. Na, wala may gulay na. Lugbati. Dito lang may gaw. Ito pa may glipara.
Madto may sa para mga idol.
Yan po. <laughs> Malalakas yung kasama ko guys. Oh. Tig ano to sila, tig isang vacuum. Puno yung isang vacuum. Bali dalawang vacuum yan. No? Siguro nasa kulang-kulang 20 kilos po yung sitaw na yan. Tapos yung bitbit po ni Jaira na okra nasa 5 to 6 kilos. Yan. At hindi absent yung kasama nating aso, yan si Germs. Present po siya. Yan. Yung bahay kanina guys na dinaanan natin, bahay po yun ng pinsan namin, no. Dito nagtataping, siya yung nagtataping, nagbabantay dito sa lupain na to. Yan. Medyo maalog po yung video natin kasi mahirap maglakad ng ganito tapos maghawak ng kamera ganito, ibang angle. Isang kamay lang po yung ano natin. Hindi tayo makahawak ng mabuti. Ayan po. Medyo ano po, patarik po kasi yung ano dito, yung daanan. Tapos madulas kapag basa, kagaya nito. Buti ngayon, medyo hindi na gaano madulas. Kasi uminit kanina umaga hanggang ngayon. Alas 4 na po, no, ng hapon. Oh, dalinas ka ha. Siya na yun guys, si Winalin, si Renalin, si Nalin yun guys, kasama natin. Tapos yung bayaw ko yung nauna. Yan, yung kapatid ni Mrs., pinaka matandang babae sa kanila, no? <clears throat> Ayaw lagi samok. <laughs> Ala. <laughs> Ayan po.
Mahirap maglakad ano. Pagka dito kasi pagkabasa, napakadulas po. Kaya medyo tatakbo ka ng konti para ano, para hindi ka matumba, no?
Away, nagtaping si Oya oh.
Ayan, oh.
Ya.
Ah, sa pikas. Itong gagyan na to ganiha ba? Taping siya dito. Wala, dai man ni mahuman good, gadako ani din niya mag isa ka adlaw. Malalakas po yung mga bata dito guys kasi sanay sila sa bundok. Sanay sa trabaho, di gaya sa sa ano, sa city, sa mga syudad, no. Yung mga bata sa syudad walang masyadong ginagawa kaya yun, yung mga ganyan hindi nila kayang dalhin yan. Pero dito sanay sila sa ano, sa bundok. Ayan po. Kita-kits mamaya guys. Oy. Dali guys, kuyog na mo baba sa guys. Hey. Iruan ni. Baba na sa bugat kayo. Tiguang na ba ya? Tiguang si Germ, tiguang na. Bugat man kay ka oy. Naog na guro ka.
Di ba yung sugot ya, hatod na siya dito tama no.
Na kay bugat kay ka tarong pod. Ya. Na. Oh. Gunit kay mahulog ka. Tarong gunit. Ha? Tama na. Bugat man kay ka, tigulang naman ka, di naman ka bata, di man ka itoy. Ha? Lola ba day no, di day matubang sa kamera.
<laughs>
Agoy, bababa pa nindot pa kay pagkagunit oh. Sakit lang kay mong kuko.
Ning katiri.
Okay.
Ahing ka mga ka ba?
Layo pa kayo to germs bakle nang ka germs. Ha?
Siya po daw.
Ah, uli ang tagbalay oy, Oh, gamay.
Siya po daw ya.
<laughs> Ngilas ang gamay. Tara, huli na mi. Eh. Tarong. Agay. Tara. Daplin din kay ng motor. Ay, sa kulungan din. Ay, din. Tarong. Tama na kay. Tama na. Dati na po, dati na po. Yeah.
<laughs> Kaluoy.
Mahulog ka. Sungay kay gamay man sungay. Gunit. Na, gunit da. Tarong gunit. Tarong gunit. Tarong pagtamok da akong baga diha oh. Di. Oh, to ka kay ko baba. Tama na din. Nay nahulog dito guys nga wing van oh.
Sige kung kunin ko asa
Di na makuha guys. <laughs> Laluma ay higda tindog kay pagka ano?
Ha?
Tindog kayo.
Makuha diha no.
Ah, di na ni makuha.
Kanang wing bana.
Di na na makuha oy kato.
Oh.
Di na makuha na.
Apil makina na.
Dala gid siguro na. Ulo ana.
Unsaon pagsaka ana diha?
Gitalian man na oh.
Ha?
Gitalian, gibrisag tali.
Ah,
Ng blue nga tali para dili siya.
Lain na tanaw gid.
Ana kayo.
Di ko ka.
Lalom kayo. <laughs> Ah, mga kalubya dito.
Murag gilok kay.